Po, magandang, magandang, magandang tanghali. Ito po, magluluto po tayo ng sinigang na isda. Ito po yung isda natin. Ito po yung isda natin, yung malalapad yan, hinahati ko lang yan. Ito po yung isda natin, isisigang. Tapos ang gulay po natin, ito, lettuce. Lettuce lang po ginagamit kong gulay yan, yung lettuce na to. Ito yung gagawin nating gulay. At ito po ang ating mga sahog. Meron po tayong luya. Yan, luya po. Kamatis. At sibuyas. Yan po yung ating mga sahog. O, ito, magigisa na po tayo ng luya. Dinamihan ko po luya na gagamitin natin. Yan po yung luya na gagamitin natin. Sangkutsa po natin. Dinamihan ko na po luya ng pagka ano natin sa luya. Isunod na po natin ang ating sibuyas. Ayan po yung ating sibuyas. Inuulit ko, malinis po kamay ko bago ako nagluluto ng mga pagkain. Dahil ako po ang kumakain nito. <laughs> Kapatid ko. Po. At ang ating kamatis. Yan. Kailangan natin yung lumambot ang ating kamatis at ating mga sahog bago natin lalagay yung ating isda. Yan, titignan na natin ulit. Ayan. Lalagyan na po natin ng tubig, sabaw. Ayan. Sabaw natin at hintayin na rin po natin kumulo bago ilagay na natin yung ating isda. Ito yung gagamitin po natin na pang-asim. Ay, ito, yung lemon natin. Yan po lemon ang gagamitin natin na pang-asim para masarap-sarap po. Ayan po, takpan natin uli. Yan, durugin natin ngayon yung ating mga kamatis para lumasa lalo.
At ilalagay na natin ang ating mga isda. Ito. Itong isda natin madali lang maluto to. Kaya isasabay na natin yung ating yan, asin. Huwag muna, mamaya na lang pag kumulo na po uli. Pakuloy natin muna po uli at bago natin ilalagay itong ating gulay. Ayan po yung ating gulay, yung lettuce. Hintayin lang natin uli kumulo at ilalagay na natin ang ating lettuce. Sige, takpan muna natin. O, ito, kumukulo na. Bago natin ilagay yung ating gulay, eh, alisin ko muna itong isda dahil baka madurog pag nasa ilalim. Ang ating isda. Kasi tinanggalan ko po ng mga tinik to eh. Yan po. Tinatanggalan lang natin muna yung mga isda natin bago natin lalagay yung ating gulay. Ayan po yung ating isda. At ilalagay na po natin muna ang ating gulay. Bago natin ilalagay yung isda, pang-ibabaw natin po yung isda yan. Ilalagay po natin yan. Itong lettuce natin, saglit lang ito, isang kulo lang ito, pwede na to. At yan. Ilalagay na po natin ngayon ang ating isda. Paibabaw na lang po natin. Pinaibabaw lang po natin yung ating isda sa gulay. At isasabay na po natin ang ating lemon. Ayan po yung lemon na piniga ko. Ayan po yung pang-aasim natin. At isasabay na natin ang ating vetsin. Yan kasi isang kulo na lang po yan at luto na. At yung asin natin, lagyan lang natin ng konti. Yan.
Mamaya natin sa titimpla ng ano kung ano lang, ano, kung maalat o hindi. Okay, tatakpan na po natin ang ating sinigang na isda. Ayan po yung isda natin. No? Simpleng sinigang lang po yan. Lettuce lang po sahog ko dyan. Ayan, kumukulo na siya. Titikman na natin ang lasa. Kung okay ba yung alat. Ayan po yung ating sinigang na isda. Oh. Ayos po yung alat, tsaka yung asim niya. Suwabeng-suwabe. Ayan na po ang ating sinigang na isda. Ayan, oh. Sa lettuce lang po ang sahog niya, no? Lettuce. O, sige po, hanggang dito na lang po ang aking video. Sana po ay pasuporta naman po ang aking munting channel. At pasensya na po kayo kung hindi po ako nakakabalik sa mga bahay-bahay ninyo kasi marami po tayong nagiging trabaho ngayong araw to. Sige po, hanggang dito na lang po ang aking video.